Ang Magandang Balita ayon kay Mateo. Sa unang video, nakita natin kung paano ipinakilala ni Mateo si Jesus bilang Mesiyas na mula sa angkan ni David at bilang isang bago at may kapangyarihan na guro gaya ni Moses, at gayon din bilang Emmanuel, na ang ibig sabihin sa Hebreo ay kasama natin ang Diyos. Pagkatapos ipahayag at ituro ni Jesus ang pagdating ng kaharian ng Diyos at matapos niyang dalhin ang kaharian sa pang-araw-araw na buhay ng mga Israelita, nakita natin na si Jesus ay tinanggap ng marami, pero tinanggihan ng iba, lalo na ang mga pinuno ng relihiyon ng Israel, ang mga Fariseo. Ang malaking tanong ngayon ay, ano ang magaganap sa banggaan na ito sa pagitan ni Jesus at ng mga pinuno ng Israel? Pag-aaralan sa susunod na malaking bahagi, mga kabanatang labing apat hanggang dalawampu, ang lahat ng iba't ibang mga inaasahan ng mga tao tungkol sa Mesiyas. Patuloy na pinagagaling ni Jesus ang mga may sakit at dalawang beses pa niyang himalang binigyan ng pagkain ang napakaraming mga tao sa disyerto. Ang isa ay binubuo ng mga Hudyo at ang isa ay di Hudyo. Ang palatandaang ito ay halos kapareho ng ginawa ni Moses para sa Israel sa ilang na lugar. Kaya ang lahat ng mga taong ito ay nasasabik kay Jesus. Iniisip nilang siya ang dakilang propeta at Mesiyas, pero hindi para sa mga pinuno ng relihiyon. Ang kanilang pagkakilala sa Mesiyas ay nakabatay sa mga talata gaya ng Awit Dalawa o Ikalawang Kabanata ng Daniel tungkol sa isang matagumpay na Mesiyas na magliligtas sa Israel at magbabagsak sa mga masasamang mananakop. At sa kanilang pananaw, si Jesus ay isang manlolokong guro at binabastos niya ang Diyos dahil sa mga sinasabi niya tungkol sa kanyang sarili. Kaya may mga kwento dito tungkol sa mga ito na pinapatindi ang kanilang pagsalungat at pagpaplano para patayin siya. Ang ginawa ni Jesus, lumayo muna siya at tinuruan ang kanyang pinakamalapit na mga alagad tungkol sa kung ano ang ibig sabihin para sa kanya ng pagiging Mesiyas ng Israel dahil hindi ito ang inaasahan ng mga tao. Tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad sa Kabanatang labing-anim, "Para sa inyo, sino ako?" Sumagot si Pedro at mukhang tama ang sinabi niya. Sinabi niya, "Ikaw ang Mesiyas, ikaw ang anak ng buhay na Diyos." Pero mas luminaw na ang iniisip ni Pedro ay isang hari na matagumpay na mamumuno gamit ang kapangyarihang militar. Kaya hinamon ni Jesus si Pedro at sinabing, "Tama, magiging hari ako, pero sa ibang paraan." Nagturo si Jesus sa mga tema na mula sa propetang si Isaias na nagsabing ang Mesiyas na hari ay magdudusa at mamamatay para sa mga kasalanan ng kanyang sariling bayan. Kaya inilalagay ni Jesus ang kanyang sarili sa lugar ng Mesiyas na hari na mamumuno na naglilingkod at mag-aalay ng sariling buhay para sa Israel at sa mga bansa.
Hindi ito naiintindihan ni Pedro at ng mga alagad kaya pumunta si Jesus sa ikaapat na bahagi ng pagtuturo na sinusundan ng serye ng mga katuruan pagkatapos nito. Ang lahat ng ito ay tungkol sa naiibang katangian ng kaharian ng Mesiyas sa ilalim ni Jesus na bumabago sa lahat ng ating mga sistema ng paniniwala. Sa komunidad ng haring naglilingkod, nagkakaroon ka ng karangalan sa paglilingkod sa iba at imbis na maghiganti, patawarin at gawan mo ng mabuti ang iyong mga kaaway. At sa kaharian ni Jesus ay nakakamit mo ang totoong kayamanan kung ibibigay mo ang iyong kayamanan sa mga mahihirap. Para sumunod sa Mesiyas na naglilingkod, dapat handa ka mismo na maging isang lingkod. Sa susunod na seksyon, mapapanood natin ang banggaan ng dalawang kaharian, ang kaharian ni Jesus at ng mga pinuno ng Israel. Dumarating si Jesus sa Jerusalem para sa Paskwa, sakay ng isang asno, at binabati siya ng mga tao bilang ang Mesiyas. At kaagad na pumunta si Jesus sa bakuran ng templo at gumawa ng malaking kaguluhan na nagpahinto sa pang-araw-araw na pag-aalay. Dito, mas malakas ang mensahe ng kanyang mga pagkilos kaysa sa mga salita niya. Bilang hari ng Israel, pinanindigan ni Jesus ang kanyang karapatan sa templo, ang lugar kung saan nagkakaroon ng ugnayan ng Diyos at ang Israel. Sa pananaw ni Jesus, ang templo ay nababaliwala sa pagpapakitang tao ng mga pinuno ng Israel, kaya hinahamon niya dito ang kanilang kapangyarihan. At natural na sobra silang nasaktan, kaya sinikap nilang hulihin si Jesus at ipahiya siya sa pakikipagdebate sa harap ng mga tao, pero bigo sila, kaya't nagpasya silang patayin siya. Ipinahayag naman ni Jesus ang huling bahagi ng kanyang mga katuruan. Nagsimula siya sa matinding pagbatikos sa mga Fariseo at ang kanilang pagpapakitang tao, at saka siya umiyak para sa Jerusalem dahil sa pagtanggi nito sa Diyos at sa kanyang kaharian. Pagkatapos ay lumayo si Jesus kasama ang mga alagad at sinimulan niyang sabihin sa kanila ang mga mangyayari. Papatayin siya ng mga pinunong ito, pero ito mismo ang magiging dahilan ng kanilang pagbagsak dahil imbis na tanggapin ang paraan ni Jesus sa mapayapang kaharian, mag-aalsa sila laban sa Roma at mawawasak ang Jerusalem at ang templo nito. Pero sinabi ni Jesus na hindi dito natatapos ang kwento. Mapapatunayan na wala siyang kasalanan pagkatapos ng kanyang kamatayan dahil sa kanyang muling pagkabuhay. At isang araw ay babalik siya at itatatag ang kanyang paghahari sa lahat ng mga bansa. Kaya pansamantala, kailangan maging laging nakabantay ang mga alagad at magtuon lang sa pagpapahayag kay Jesus at sa kanyang kaharian at para ikalat ang magandang balita. Sa lahat ng narinig ng mga alagad, darating na ang kwento sa pinakapunto nito. Noong gabing yon, isinama ni Jesus ang mga alagad at pinagdiwang nila ang pagkain ng Paskwa ng magkakasama. Tuwing Paskwa, inuulit ang kwento ng pagliligtas sa Israel mula sa pagkaalipin dahil sa inalay na batang tupa noong Paskwa. Tapos ito, binigyan ni Jesus ng bagong kahulugan ang simbolismo ng tinapay at alak. Mula sa pagkain ito, ipinapakita niya na ang nalalapit niyang kamatayan ay isang pag-aalay na tutubos sa kanyang bayan mula sa pagkaalipin sa kasalanan at kasamaan. Pagkatapos ng pagkain, hinuli na si Jesus. Nilitis siya sa harap ng Sanhedrin, isang konseho ng mga pinuno ng mga Hudyo, at tinanggihan nila ang pahayag niyang siya ang Mesiyas. Pinagbintangan siya ng pambabastos sa Diyos. Pagkatapos, dinala si Jesus sa Romanong gobernador na si Pilato at sa palagay niya, inosente si Jesus. Pero bumigay siya sa panggigipit ng mga pinuno ng mga Hudyo at hinatulan niya si Jesus ng kamatayan sa krus. Kaya dinala ng mga sundalong Romano si Jesus at ipinako sa krus. Mapapansin mo mismo sa bahaging ito na gaya ng ginawa ni Mateo sa mga panimulang kabanata, dinagdagan niya ang bilang ng mga talatang kinuha mula sa Lumang Tipan. Pinapakita niyang hindi trahedya o kabiguan ang pagkamatay ni Jesus, kundi isa itong nakakagulat na katuparan ng lahat ng mga pinangako ng mga propeta. Dumating si Jesus bilang ang lingkod na Mesiyas na binanggit ni Isaias. Tinanggihan siya ng kanyang sariling bayan, pero imbis na parusahan sila, siya ang hinatulan para sa kanila. Pinasan ang bunga ng kanilang mga kasalanan. Nagsara ang eksena sa pagpapako sa krus at inilagay ang katawan ni Jesus sa isang libingan. Pero nagtapos ang libro sa isang nakakagulat na pangyayari, ang huling kabanata. Nalaman ng mga alagad nung umaga ng linggo na walang laman ang libingan ni Jesus. Pagkatapos ay biglang nakita ng mga tao si Jesus na buhay mula sa kamatayan. Nagtapos ang libro kay Jesus na muling nabuhay at nagbigay ng huling katuruan na tinatawag na dakilang misyon. Sinabi ni Jesus na siya na ngayon ang totoong hari ng mundo. Kaya ngayon, pinapapunta niya ang kanyang mga alagad sa lahat ng mga bansa para dalhin ang magandang balita na si Jesus ay Panginoon. At pwedeng sumali ang kahit na sino sa kanyang kaharian sa pagpapabautismo at pagsunod sa kanyang mga katuruan. At sa pag-uulit sa kanyang pangalang Emmanuel, kasama natin ang Diyos, mula sa unang kabanata, ang huling sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad sa aklat na ito ay, "Kasama ninyo ako." Ito ang pangako na sasamahan sila ni Jesus hanggang sa araw na bumalik siya. At yan ang magandang balita ayon kay Mateo.